Wow, ang pogi oh.
Oh, ano ba yung big truck?
Big truck pala yun.
Para si Baby Ama.
Baby Ama.
Ang lalaki nalbo ng nanay.
Ang bilis humaba ng buhok eh. Bagay kaya sa'yo, nakataba-taba mo.
Kaya dyan lang ha, huwag mong patamaan dito ha.
<laughs> Yung sa tenga kasi nagsusugat, kaya inano ko.
Oo, tama lang yun.
Uy, ang pogi! Grabe! Big truck!
Nasa harapan din siya siguro siya sa ulo niya.
Ah.
May umahagod yun. Parang kinakano na siya, safety safety lang eh. Ano yun, Raika Besh?
Yan ni Raiko B.
Tama lang yung kapal niyan, kuya. Ang ganyan ah.
Anak ni Baby Ama.
Nasasarapan din siya.
Yung mukha niyo. Sarap.
Sarap sa pakin kita dyan. <laughs>
Magalit sa akin sila mama.
Oo. Nakakalbo mo si Raiko, loko.
Wow! Ligo ka na pagdating, anak.
Pag, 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 pag. Oh, pag, pag.
Pag, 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 pag.
Pag, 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 pag. Aram, cham, cham, aram, cham, cham.
<laughs> Ang pogi ng bunso ko, ah.
Ay, ano yun? Big truck na naman yun ah. Di mo nakita, Raiko, yung big truck?
Dapat sugat kasing tenga, oh.
Meron pa?
Katingin siya eh. Tataka talaga siya eh.
Parang masarap sa ulo ah. Sarap sa ulo, Raiko, besh.
Ay.
Wow!
Wow! Ang wow!
Wow, big truck!
Pogi!
Ang lubar natin damit eh.
Huwag na kasi mumotor yan.
Hindi ngayon. Papagpag natin sa kanya.
Ayaw. Wow! Big truck!
Natino. Pap, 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 pap. Ay, malalaglag ka na. <laughs>
Pogi oh!
Okay na.
Pogi, Raiko. Ayan na yung big truck. Ayun, no, electric pa, no?
Oh, yun. Oh, very good.
Oh, mahaba pa.
Sarap, Raiko, besh. Asan yung big truck? Ayun na yun, Raiko.
Saan yung brum brum? Saan brum brum?
Yan, bro, bro, bro.
Yun o. Brum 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 brum. Sabi brum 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 brum. Parang si Takarang na kalbo ah. Bum bum? Bum bum na tayo?
Wait lang na, masugat ka.
Hindi yan.
Hindi yan nakakasugat.
Kaya pangit yan i-blade. Kasi ang likot ng bata. Kunting ano, laslas talaga yan.
Harap.